So, ang napanalunan nga pala ni Angelica mga Kajam is one thousand six hundred. Eto na po mga Kajam, yung pinakahihintay ng aking mga anak mga Kajam at saka yung pamangkin ko. So dahil nga sumali po kami sa pag-games po mga Kajam, at eto po mga Kajam, uh, nanalo din po sila mga Kajam. So silang apat po mga Kajam is pinalad po sila. At eto yung mga panalo po nila mga Kajam, at nakuha ko na po yung mga uh, panalo po nila. So sinend na po sa akin mga Kajam, at ngayon hindi po nila alam na uh, nakuha ko na po yung panalo po nila. So i-surprise ko po sila mga Kajam, ibibigay ko na po sa kanila yung mga panalo po nila. So eto po yung panalo po nila mga Kajam. So magpasalamat muna ako dito kay uh, twenty-four seven Mamas mga Kajam dahil nga uh, naswertihan din po sila. Maraming salamat po ma'am sa binigay po ninyo, uh, sa blessings po na binigay po ninyo. Napakasaya po talaga ng aking mga anak at saka yung pamangkin ko. So eto na po mga Kajam, tawagin ko na po sila. So ito mga Kajam, uh, pupuntahan ko po sila sa kwarto kasi nga nandun po sila naglalaro. So ito mga Kajam, ibibigay ko na po sa kanila yung mga napanalunan po nila. Ate, di ba ano, kaning nanalo ka sa ano, sa paraffle?
Hmm.
Sure? Magkano po yung napanalunan mo?
one hundred.
Sure? one hundred. Oh, kunin mo yung one hundred. Magpasalamat ka. Salamat.
Salamat.
Oh. Ah, Jika, di ba nanalo ka? Magkano po yung napanalunan mo?
one thousand six hundred.
Sure, one thousand six hundred? Ah, totoo? Ah, one thousand six hundred mga Kajam. Yes po mga Kajam, one thousand six hundred po yung napanalunan po niya. So ito, ibibigay ko na po sa kanya. So ito po kasi yung nangyari mga Kajam. During po sa bunutan mga Kajam, ah, Uh, siya po yung unang nabunot. Ay, uh, pangalawa po pala siyang nabunot mga Kajam. Kasi nga yung unang nabunot po mga Kajam is uh, hindi po yung, uh, iba po yung account na ginamit kasi nga daw na R o na-restrict po yung account po niya. So syempre, um, dapat naman po talaga kung sino po yung uh, nagpalista, dapat yun din po yung account na uh, mag-comment. So ayun po mga Kajam. So ang ginawa na lang po namin mga Kajam kasi nga bumunot ulit yung host mga Kajam. So, siya po yung nabunot. So, ang ginawa na lang po namin mga Kajam, kasi nga kawawa naman po siya mga Kajam, yung nauna po nabunot. So, binigyan na lang po namin ng uh, one thousand yung nauna nabunot mga Kajam. Instead na uh, two thousand five hundred, uh, two thousand four hundred po yung napanalunan niya ni Angelica mga Kajam. Pero dahil nga mabait po si Angelica, so binigay na lang po niya yung one thousand po sa uh, naunang nabunot. So, ayun mga Kajam, panalunan nga pala ni Angelica mga Kajam is one thousand six hundred kasi nga uh, nabunot po siya sa first na Uh, bunutan kasi nga may ano pa may consol, uh, consolation prize po po mga Kajam. Then nabunot din po yung pangalan niya. Then sa grand prize nabunot din po yung pangalan ni Angelica. Kaya uh, ang napanalunan po niya is one thousand six hundred. So eto na po, ibibigay ko na po sa kanya. So eto na po. Wow, congrats. Pakita mo. So magpasalamat ka.
Salamat.
Oh, salamat po daw kay twenty-four seven Mamas pala. Maraming maraming salamat kay twenty-four seven Mama. So ito po mga Kajam, uh, puntahan ko po muna yung dalawa kong anak mga Kajam kasi nga nanalo din po sila. So nandun po sila sa labas. So hindi po nila alam na ibibigay ko na po sa kanila yung mga napanalunan po nila.
Kuya. Oh, busy ka, kuya. Oh. Di ba nanalo ka, kuya, sa parafol?
Oo.
Magkano yung napanalunan mo?
two hundred.
Sure?
Ah.
two hundred. Oh, two hundred daw yung napanalunan niya. Oh, so magpasalamat ka.
Thank you.
Oh, ikaw. Magkano po yung napanalunan mo? Nanalo ka, di ba? Nanalo ka. Eh.
Wala ako nanalo pero may fifty.
Ah, may fifty. Hindi, one hundred yung binigay sa iyo.
Salamat.
Ayan, magpasalamat ka.
Salamat. Salamat guys.
Salamat. Salamat twenty-four seven Mama sa papremyo.
Salamat twenty-four seven Mama sa premyo.
Oh, eh, salamat.